Noong dalawang libo at isang daan at siyam sumalpok ang Lake Illawarra sa tulay. Bumagsak sa ilog ang dalawang haligi at isang daang metro ng kalsada habang papalapit ang mga sasakyan at bus sa malaking butas sa gitna ng hamog. Ang Hobart ang kabisera ng estado ng Tasmania na isang isla sa baybayin ng Australia. Ang dalawang bahagi ng lungsod ay hinahati ng Ilog Derwent. Mas malaki, mas abala, at mas matao ang kanlurang bahagi ng lungsod. Mas maliit ang silangang bahagi at noong isang libo siyam na raan at pitumpu't lima, ito'y pangunahing tirahan na tinatawag na subdivision ng Clarence. Noong panahong naganap ang kwentong ito, mahigit sampung libo ang populasyon ng kanlurang baybayin, habang nasa apatnapung libo naman sa silangang baybayin. Araw-araw, maraming residente mula silangan ang tumatawid sa Tasman Bridge papunta sa kanlurang distrito ng negosyo. Noong isang libo siyam na raan at apatnapung S at limampu S, pinagdikit ng lumulutang na tulay ang dalawang bahagi ng Hobart. Natapos noong isang libo siyam na raan apatnapu't tatlo ang Hobart Floating Bridge at Lift Span ang kauna-unahan sa mundo. Pero pagsapit ng kalagitnaan ng dekada isang libo siyam na raan at limampu, kailangan na ng lungsod ng bagong tulay para matugunan ang lumalaking dami ng trapiko. Noong isang libo siyam na raan animnapu't lima, binuksan sa trapiko ang Tasman Bridge na nag-uugnay sa silangan at kanluran. Ang mga pangunahing bahagi ay precast at inilagay upang pagdugtungin ang silangan at kanluran na halos isang milya ang pagitan. Pinatibay ang mahigit animnapung libong kubiko metro ng konkreto gamit ang limang libo toneladang bakal sa konstruksyon na nagkakahalaga ng halos siyam na milyong dolyar ng United States. Higit pitumpung libong sasakyan ang tumatawid araw-araw ngayon. Itinayo ang tulay upang payagan ang pinakamalalaking barko na makadaan sa gitnang bahagi ng tulay na may taas na apatnapu't limang metro mula sa ibabaw ng tubig. May dalawang bahagi para sa paglalayag sa magkabilang gilid ng pangunahing bahagi at labing siyam na approach span. Ang bawat bahagi ay suportado ng haligi sa pundasyon, may takip sa ibabaw ng tubig at nakapatong sa mga pundasyon. Tumatayo mula batong pundasyon hanggang ibabaw ng tubig. Ang mga barko tulad ng Lake Illawarra, isang bulk carrier na gawa ng Broken Hill Proprietary sa South Australia, ay araw-araw dumadaan sa navigation span. Inilunsad noong Marso isang libo siyam na raan at limampu't walo ang barko ay may habang isang daan at apatnapung metro at lapad na labing walong metro. Pinapatakbo ito ng Australian Coastal Shipping Commission at madalas dumadaan sa ilalim ng tulay ng Tasman papuntang Risdon Wharf na nasa itaas ng agos mula sa Hobart, mga dalawang milya hilaga ng tulay ng Tasman.
Bandang alas nuwebe ng gabi noong linggo, ikalima ng Disyembre, labing siyam na raang pitumpu't lima, ang bulk carrier na Lake Illawarra ay umakyat sa Ilog Derwent, dumaan sa Hobart patungo sa tulay ng Tasman. May dala itong sampung libo tonelada ng zinc ore para sa E C Industries sa Risdon Zinc Works. Ang kapitan ng barko, si Kapitan Boleslaw Pelk, ay balak dumaan sa silangang bahagi ng daanan. At oo, tunay niyang pangalan yon. Sa dalawang libo isang daan at labinlimang bahagyang nalilihis sa tamang ruta ang barko habang papalapit ito sa tulay. Hindi masyadong nakatutok si Kapitan Pelk sa malalakas na agos ng tubig. Wala akong tala ng pagtaas-baba ng tubig noong isang libo siyam na raan at pitumpu't lima, pero mukhang tumataas ang tubig at tinutulak ang barko paakyat sa ilog papuntang tulay. Pinabagal ng kapitan ang barko mula walong buhol hanggang sa tinatawag na ligtas na bilis, na inaakala kong mga apat o limang buhol. Ang timon ng barko ay parang pakpak ng eroplano na kailangan ng hangin sa ibabaw para makalikha ng pag-angat. Para makalikong ang barko, kailangang dumaloy ang tubig sa timon. Kung ang barko ay inaanod ng agos at ang timon ay gumagalaw sa parehong bilis ng tubig, hindi makakalikong ang barko. Kaya, kailangan panatilihin ni Kapitan Pelk ang sapat na bilis para magawa niyang makontrol ang timon. Ang Lake Illawarra ay kasya sa malapad na gitnang bahagi ng tulay na dinaraanan ng mga barko. Pero si Pelk ay tinatarget ang isa sa kanan ng gitnang bahagi na hindi kasing lapad. Kaya dapat eksakto ang kanyang pagtutok. Pero pinabagal niya ang barko at ngayon ay halos kapareho na ng agos ang bilis nito at kaunti na lang ang tubig na dumadaloy sa kanyang timon. Sinubukan niyang baguhin ang direksyon pero hindi agad tumugon ang barko. Sa huling desperadong pagtatangka na maiwasan ang banggaan sa tulay, inutusan ni Pelk na mag full speed paatras para bumagal ang barko hanggang sa sumabay ito sa agos ng tubig. At nawalan siya ng kontrol sa pagpipiloto. Ang barko ay inanod ng agos papunta sa tulay sa gitna ng Central Navigation Span at ng silangang pampang. Sumalpok ito sa pile capping ng piers labing walo at labing siyam. Ang dalawang pile na ito ay sumusuporta sa tatlong bahagi ng kalsada. Isang daan at dalawamput pitong metro ng konkreto at bakal ang bumagsak sa ilog at sa deck ng barko. Makalipas ang ilang minuto, ang Lake Illawarra ay tumagilid sa kanan at lumubog sa tatlumput limang metrong lalim. Sa oras ng banggaan, hating gabi ng linggo, kakaunti lang ang mga sasakyan sa tulay. Walang mga sasakyan na dumadaan sa bahagi ng tulay na sinusuportahan ng mga haligi labing walo at labing siyam nang bumagsak ang mga seksyong iyon.
Sina Frank at Sylvia Manley ay nasa tulay, pauwi na, nang biglang nawala sa makapal na ulap ang sasakyan sa unahan nila. Namatay ang mga ilaw sa tulay kaya bumagal si Frank at hinanap ang sasakyan sa unahan. Sumigaw si Sylvia nang mawala ang tulay. Nagpreno si Frank at dumulas ang kotse hanggang sa unahang gulong ay nakabitin sa gilid. Sumilip si Sylvia sa bintana at nakita niya ang umiikot na tubig at ang barko na hinihigop pababa ng bigat ng konkretong tulay na sana'y dinadaanan nila ni Frank. Napagtanto niya na ang kotse sa unahan nila ay hindi basta nawala sa hamog. Nagmamaneho si Murray Ling sa silangan ng tulay kasama ang asawang si Helen at kanilang dalawang anak. Nang mamatay ang mga ilaw sa tulay, bumagal siya at napansin na ilang sasakyan sa unahan niya ay tila naglalaho habang dumidiretso sa gilid ng tulay. Todo niyang preno ang sasakyan at huminto ito ilang pulgada mula sa gilid. Nabigla ang sasakyan sa likod at bumangga sa kotse ng pamilya ni Murray, kaya't umusli ang unahang gulong sa gilid ng bangin. Maingat niyang inilabas ang pamilya mula sa sasakyan at tinangkang ihinto ang dalawang paparating na sasakyan sa bangin. Hindi siya pinansin ng mga ito at dumaan ng mabilis, umiwas pa sila sa kanya at tuluyang nahulog sa gilid papunta sa ilog. Hindi sumuko si Murray, kaya pinahinto niya ang bus na biglang lumiko at bumangga sa rehas. Nailigtas ang mga pasahero. Pagkatapos ng sakuna, agad dumating ang mga lokal na residente sa lugar sakay ng sarili nilang bangka at nagtungo sa pampang. Patuloy bumabagsak ang konkretong bahagi mula sa tulay. May nakalawit na buhay na kable at umaagos ang tubig sa nabasag na tubo. Ang mga lokal na naghahanap sa ilog at malapit sa tulay ay nagawang iligtas ang tatlumpu't lima sa apatnapu't dalawang tripulante ng barko. Pito sa mga tripulante ng barko ang natrap sa loob ng sasakyan at nalunod. Pagkaraan ng ilang sandali, dumating ang mga pulis at sila ang nagkontrol sa sitwasyon. Sa mga sumunod na oras at araw, maraming mga organisasyon ang nakiisa sa emergency response. Mula sa bumbero at rescue, mga tugboat, public works, Royal Australian Navy at halos lahat ng serbisyong maiisip mo. Noong dalawang tatlumpu ng madaling araw ng Lunes, ika-anim ng Disyembre, limang oras matapos ang aksidente, isang labing apat member Navy Clearance Diving Team ang lumipad sa Hobart para tumulong sa water police mag-recover ng mga sasakyang nahulog sa tulay. Dalawang sasakyan ang natagpuan noong ikapito ng Enero isa ay naiahon sa parehong araw at makalipas ang tatlong araw, ang pangalawang sasakyan ay naiahon din sa ibabaw. Natuklasan ang ikatlong sasakyan sa guho noong Enero walo habang ang ikaapat ay hindi na natagpuan.
Kailangang mag-navigate ng mga diver ng hukbong dagat sa debris ng tulay tulad ng durog na konkreto, bakal, rehas, tubo at mga kable ng kuryente. Sa ikatlong araw ng paghahanap, malalakas na hangin ang nagtulak ng debris mula sa tulay papunta sa tubig. Bumagsak ito sa mga diver sa ibaba. Isang nakakapagod at mahirap na pagsisiyasat sa nasirang barko ng lawa ng Illawarra ang natapos ng diving team noong ikalabintatlo ng Enero habang nagtatrabaho sa mababang visibility at malalakas na agos ng ilog. Ang pagkawala ng tulay ng Tasman ay nagdulot ng paghihiwalay at pagkaantala sa mga tao sa Hobart. Nakatira sa silangang bahagi ng ilog sa Clarence Subdivision ang halos tatlumpu porsyento ng populasyon ng lungsod. Ang kanilang sampung minutong biyahe sa tulay ng Tasman papunta sa trabaho, paghatid ng mga bata sa paaralan, o pag-attend ng lektura sa unibersidad ay nagiging siyam na pung minutong biyahe. Nagsimula ang isang lokal na ferry mag-operate ng serbisyo patawid ng ilog na tuloy-tuloy buong gabi. Nagpadala ang Public Transport Commission ng Sydney ng tatlong ferry na agad ginamit sa serbisyo. Pero hirap silang sumabay sa dami ng sasakyang pumipila papasok ng lungsod. Kahit may ferry, ramdam pa rin ng mga residente sa silangang baybayin ang pagkahiwalay. Nasa kanluran ng Hobart ang karamihan ng paaralan, ospital, sinehan, restauran, museo at opisina ng gobyerno. Anim na buwan matapos ang aksidente, tumaas ng apatnapu't isang porsyento ang krimen sa silangang ilog habang bumaba ito sa kanlurang baybayin. Matapos ang isang taon, binuksan ang pansamantalang dalawang linyang tulay na nag-uugnay sa silangan at kanlurang baybayin ng Ilog Derwent. Dalawamput dalawang taon matapos ang aksidente, natapos at muling binuksan ang tulay ng Tasman noong Oktubre, isang libo siyam na raan siyamnapu't pito sa halagang dalawamput pitong milyong United States dollars. Dahil sa dami ng mga debris sa ilalim ng ilog, hindi na pinalitan ang Pier labing walo. Muling itinayo at pinalakas ng husto ang Pier labing pito at labing siyam. Isang bagong bahagi na mahigit walumpu't limang metro ang haba ang itinayo sa pagitan ng Pier labing pito at labing siyam. Naglagay ng impact-absorbing fender sa pile caps ng pangunahing tulay na dinadaanan ng sasakyang pandagat. Ngayon, ang mga sasakyang pandagat na lampas sa isang tiyak na laki ay kinakailangang may lokal na piloto at isang tugboat, at kapag may malalaking sasakyang dumadaan sa ilalim ng tulay, itinitigil ang trapiko. Nalaman ng korte na hindi inayos ni Kapitan Pelk ng tama ang barko kaya nasuspinde ang kanyang master certificate ng anim na buwan at tahimik siyang pinalitan ng kumpanya. Labindalawang pagkamatay ang naitala. Pitong tripulante ang nalunod nang lumubog ang barko at limang motorista sa apat na sasakyan ang tumuloy sa gilid ng tulay at nahulog sa Ilog Derwent. Isang pangunahing ferry operator ang mabilis na nagdagdag ng mga sasakyan para matugunan ang demand at naging kilalang tagagawa ng barko sa Tasmania.